Ipinasa sa publiko ni Senator Francis Chiz Escudero sa gobyerno ang lahat ng datos sa mga ginastos at mga nasayang na pondo para sa pagtugon nga sa COVID-19 pandemic. Ang pahayag ng senador ay kasunod ng deklarasyon ng World Health Organization na tapos na ang COVID-19 bilang global health emergency. Ayon kay Escudero, hindi dapat magwakas ang paghahanap ng hustisya para hindi tamang paggamit ng pandemic funds dahil sa pagbili ng mga medical supplies at bakuna. Partikular na nais ni Escudero na ma-declassify ang mga datos kaugnay sa pagbili ng bakuna na hanggang ngayon ay hindi malinaw kung magkano bawat dose dahil nga sa non-disclosure agreement sa pagitan ng gobyerno at ng mga suppliers at manufacturers ng bakuna. May ahensya umanong nagsasabi na 300 billion pesos na nagastos sa pagbili ng mga bakuna, pero ang inireport naman sa Senado ay nasa 145 billion pesos naman ang nagastos. Iginiit ni Escudero na kailangan masiwalat na ang lahat ng nagamit na pondo ng pamahalaan sa pandemya dahil obligasyon ng pamahalaan na mabigyang katarungan ang paggastos ng pera ng taong bayan at ang libo-libong frontliners na nasawi nga dahil sa COVID-19. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.